Grains, no, mga mundo ko, yan. So slasher grains po ito. Good morning mga mundo ko, yon. So ngayon, no, mga mundo ko, is ipapakita ko po sa inyo yung feeding na mixture na ginagamit ko po sa aking mga nokis na mayroon pong exam. Yon. So may exam po ako this December one. Yan, December one po yung exam. So let's go mga mundo ko. So ito po yung gamit ko na grains, no, mga mundo ko, yan. So slasher grains po ito. Yan. So yung ratio ko po nito, no, is uh, one half na slasher grains, one half din po ng golden crack corn. So ganyan po yung ratio ko po, no, mga mundo ko. Yan. So yan, no, pag nandyan na, no, mga mundo ko. Ito naman po yung gamit ko na power pellet, no, platinum. Yan. So yan naman po halos yung ginagamit natin na, na pellet, no, is platinum. So ngayon maglalagay po tayo. Ganito lang mga mundo ko. Yan. Yan, isa. Yan. Dalawa. Yan. Tatlo. So yan lang mga mundo ko yung ginagamit ko. So sa grains naman po, yung lagay ko is one tapos and a half nito. One and a half na itong takalan, no, mga mundo ko. So yan. So yan lang po yung binibigay ko po, no, sa aking nokis. So ayan na mga mundo ko, no, ito na siya. So mix nyo lang ng maayos, tapos pwede na nating ibigay, no. Wala na tayong nilalagyan na kung ano-ano pa. Yan lang. Grains lang and pellet. Yan. Tapos sa vitamins naman, no. Yan, kung gusto nyo pong malaman yung vitamins na gamit ko, so isa so i-share ko po sa inyo. Wait lang mga mundo ko. Magpapatuka muna tayo sa kanila. Yan. So ganyan po yung bigay ko. Yan. Isa. Yan. Dalawa. Yan.
Tatlo. So, ayan na mga mundo ko. So, ibibigay na natin yan ngayon sa akin, sa, sa ating mga nokis. Let's go! So, ayan na, binigay ko na mga mundo ko. So, ito po yung mga nokis natin na may exam ngayong December one. Ayan. Yan po, no. Sila po yung may exam ngayong December one, mga kamundo ko. Yan. Yun. So, yan. Silang tatlo, mga mundo ko, yung may exam ngayong December one. Yun. So, mamundo ko, sa vitamins naman na gamit ko, no. So, yung gamit ko po is Volplex K Q and uh, Enervon, no. Yan, yung Enervon, mamundo ko. Yun, ginagamit ko Volplex K Q and Enervon. So, yun, and CalciX po, mamundo ko. Yan. Nagbibigay din po ako ng CalciX para sa calcium nila. So, yun lang, mamundo ko. Sana meron po kayong nakuhang konting tips po sa video ko sa araw na to. So, yun lang, sana ah, palarin tayo ngayon December one, no, mamundo ko. So, yun lang. Yun lang, mamundo ko.